Hello ka parokya, aduna na sad kita hisgutan karon mahitungod sa liturhiya. Kini ang posisyon sa kamot inig manganta og Amahan Namo, no? So unsa man ang inyuhang naandan nga posisyon inig manganta mo og Amahan Namo? Naay mga daghang teori ng gawas ani. Tanawa ang picture. Kani ang ikaduha nga picture. Okay, tama ba na ilahang gisulti nga dili pwede ang Orans position inig magnganta og Amahan Namo? Tanaw na to ang G I R M. Imuhang i-check ang G I R M, wala man siya nagdumili or nagkanang demand or prescribe og kanang posisyon kung unsa gihimuon sa mga tao during sa pagkanta sa Amahan Namo. Sa Bible pod wala pod siya nag-forbid nga mo Orans position ang mga tao gyud kung mag-Amahan Namo, no? Ah, nahisgutan ni one time sa C B C P didto sa Kalibo, Aklan, kung unsa gyud ang porma sa kamot sa mga tao during pagkanta sa Amahan Namo. Actually, according ni uh, Archbishop of Capiz, si Bishop Bendico, ang mga magtotoo nga nag-recite or nagkanta, pwede kaayo nga mag-gesture og kanang bisag unsa sa kamot nga makatabang sa ilahang experience sa pag-ampo, no, sa pag-express sa ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo, no, as anak sa Ginoo. So in short, ning sugot man ang C B C P nga mag-Orans position ka kung gusto ka mag-Orans position during sa pagkanta og Amahan Namo, no? So kani siya nahitabo ni siya sa nabasahan nako ni siya sa report sa C B C P way back uh, twenty twenty-three, that is July twenty twenty-three. Okay? So ayaw kabalaka kung mag-Orans position ka ini mag-ampo kag Amahan Namo kung kana makatabang sa imuhang pag-express sa imuhang pag-ampo. Although ako personally di ko dili ko naga-Orans position kay ganahan ko holding hands. Ang bitaw, organista man ko, so wala ko'y ka-holding hands. So kato lang, paki-share og God bless.